Pamilyar ba kayo sa pakiramdam ng biglaang pag-utot, lalo na kapag nasa gitna ng usapan o sa mataong lugar? Aminin natin, nakakahiya, di ba? Kadalasan, napapatawa na lang tayo sabay bulong sa sarili. Ay, tumanda na nga talaga ako. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang simpleng utot na yan ay hindi lang basta normal na pagtanda? Paano kung ito ay isang sikreto ng inyong katawan na sumisigaw ng babala, isang senyales na hindi natin dapat balewalain, lalo na kung lampas sixty na tayo? Napakasakit tanggapin na habang tumatanda, parami ng parami ang nararamdaman natin. Ang dating malusog at malakas na katawan ay tila ba unti-unting nanghihina at minsan kahit ang pinakasimpleng bagay tulad ng pagdumi o pagtunaw ng pagkain ay nagiging hamon. Marami sa atin ang umiiwas magpa-check up dahil sa takot sa posibleng malaman o sadyang pinipili na lang balewalain ang mga nararamdaman, umaasa na mawawala ito sa kusa. Ngunit ang pagbalewala sa mga senyales na ibinibigay ng ating katawan ay parang pagtakip ng tainga habang may sunog. Ang mga senyales na ito, gaano man kaliit o nakakahiya, ay ang paraan ng ating katawan para sabihin na may kailangan itong tulong. Sa video na ito, tatalakay natin ang limang klase ng utot na dapat nating bigyan ng pansin, lalo na kung sixty anyos pataas na tayo. Hindi ito para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kaalaman at kapangyarihan na intindihin ang inyong katawan at gumawa ng tamang aksyon. Ang mga utot na ito ay maaring hindi lang simpleng hangin na lumabas, kundi mga babala na nagsasabi na may mas malalim na problema sa ating kalusugan na kailangan ng agarang atensyon. Manood hanggang dulo para sa isang bagay na siguradong ikagugulat ninyo at maaring magpabago ng inyong pananaw sa pag-aalaga ng sarili. Ngayon, simulan nga natin ang pagtuklas sa mga misteryo ng ating utot. Ang unang uri ng utot na dapat nating pagtuunan ng pansin ay ang sobrang baho o amoy bulok na utot. Alam kong pamilyar tayo dyan, yung tipong kahit sino sa bahay ay tatakip ng ilong. Pero higit pa sa nakakahiyang amoy, ang ganitong klaseng utot ay maaaring maging senyales ng malaking issue sa inyong digestive system. Kadalasan ang amoy ng utot ay sanhi ng mga gas na gawa ng bakterya sa ating bituka, lalo na ang hydrogen sulfide. Ito ang dahilan kung bakit amoy bulok na itlog ang ilang utot. Kung paminsan-minsan lang ito nangyayari, at lalo na kung kumain kayo ng mga pagkain mataas sa sulfur tulad ng itlog, sibuyas, bawang, repolyo o broccoli, maaring normal lang ito. Ang mga pagkain ito ay malusog naman, pero ang sobrang dami nito ay maaring magdulot ng mas matapang na amoy. Gayunpaman, kung napapansin ninyo na palagi na lang sobrang baho ng inyong utot kahit anong kainin ninyo at lalo na kung may kasama itong iba pang sintomas, dapat na itong suriin.
Isipin ninyo si Aling Nina sa langtayet anyos na mahilig sa luto ng gulay at pagkaing may bawang. Pansin niya na sobrang baho ng kanyang utot pero akala niya ay dahil lang ito sa kinakain niya. Ngunit bukod sa amoy, unti-unti siyang nagsimulang makaramdam ng pagkapagod at paminsan-minsang pananakit ng tiyan. Nang magpatingin siya sa doktor, nalaman niyang mayroon siyang bacterial overgrowth sa small intestine o mas kilala bilang SIBO. Ang sobrang dami ng bakterya sa maling lugar sa bituka ay nagpo-produce ng sobrang dami ng masasamang gas na nagreresulta sa matinding amoy. Maaari ring maging senyales ito ng problema sa pagtunaw ng pagkain o malabsorption kung saan hindi maayos na nasisipsip ng katawan ang nutrients mula sa kinakain. Halimbawa, kung kulang ang inyong katawan sa digestive enzymes o kung may problema sa gallbladder na hindi nakakatulong sa pagtunaw ng taba, mas maraming hindi natunaw na pagkain ang mapupunta sa bituka na magiging pagkain ng bakterya at magreresulta sa mas maraming at mas mabahong gas. Ang isa pang seryosong dahilan ng sobrang baho ng utot ay ang C. difficile infection, lalo na kung bagong galing kayo sa pag-inom ng antibiotics. Ang antibiotics ay pumapatay ng masama at mabuting bakterya sa bituka. Kapag nabawasan ang mabuting bakterya, mas madali para sa C. difficile na dumami at magdulot ng matinding diarrhea at sobrang bahong utot. Ito ay isang seryosong kondisyon na nangangailangan ng mabilis na medical na atensyon. Kung may kasama itong lagnat, matinding pagtatae at pananakit ng tiyan, huwag mag-atubili na kumonsulta agad sa doktor. Kaya ano ang maaari nating gawin? Una, subukan nating obserbahan ang ating kinakain. Magtala ng mga pagkain na sa tingin nyo ay nadudulot ng mas matinding amoy ng utot. Maaring mayroon kayong sensitivity sa ilang pagkain na hindi ninyo napapansin noon. Subukan din dagdagan ng iniinom na tubig. Ang sapat na hydration ay nakakatulong sa maayos na pagtunaw ng pagkain at paglabas ng dumi. Makakatulong din ang pagdaragdag ng probiotics sa inyong diet sa pamamagitan ng fermented foods tulad ng yogurt, kimchi o atsara o kaya ay probiotic supplements na irerekomenda ng inyong doktor. Ang probiotics ay nagdadagdag ng mabuting bakterya sa bituka na nakakatulong sa digestion at nakakabawas ng produksyon ng masamang amoy. Pero tandaan, kung ang matinding amoy ng utot ay kasama ng iba pang sintomas tulad ng pananakit ng tiyan, pagbabago sa pagdumi pagtatae o hirap sa pagdumi, pagbaba ng timbang na walang dahilan o dugo sa dumi, huwag nang magdalawang isip na magpatingin sa doktor. Ito ay maaaring senyales ng mas malalim na problema tulad ng inflammatory bowel disease, irritable bowel syndrome, o kahit na mas seryosong kondisyon. Huwag nating ipagpaliban ang paghingi ng tulong medikal.
Ang maagang pagsusuri at paggamot ay napakahalaga para sa ating kalusugan. Gayong naunawaan na natin ang kahalagahan ng amoy ng utot, dumako naman tayo sa ikalawang uri ng gas na dapat nating bantayan. Ito ay ang sobrang dami ng utot na may kasamang pananakit ng tiyan at pagkabig. Ngayon na nauunawaan na natin kung bakit mahalaga ang amoy ng ating utot, pag-usapan naman natin ang ikalawang klase na dapat bantayan. Ang sobrang dami ng utot na may kasamang pananakit ng tiyan at pagkabig. Marami sa atin ang nakakaranas nito. Yung tipong ang pakiramdam ay punong-puno ng hangin ng tiyan at parang anumang sandali ay sasabog. Ito ay hindi lang basta discomfort, kundi maaring senyales din ng mas seryosong issue. Ang pagkakaroon ng sobrang gas at bloating ay madalas sanhi ng hindi pagtunaw ng ilang uri ng pagkain. Sa ating edad na sixty pataas, mas madalas na tayo nakakaranas ng lactose intolerance. Ito ay dahil nababawasan ang enzyme na lactase sa ating bituka na siyang responsible sa pagtunaw ng lactose na matatagpuan sa gatas at dairy products. Kaya kung mahilig kayo sa gatas, keso o ice cream at napapansin ninyong sumasakit ang tiyan ninyo, bumibig at nagdudulot ng sobrang utot pagkatapos kainin ang mga ito, maaring ito ang dahilan. Ang solusyon dito ay bawasan o iwasan ang mga dairy products o gumamit ng lactose-free alternatives. Pero hindi lang lactose intolerance ang dahilan. Maaari rin itong senyales ng Irritable Bowel Syndrome o I B S. Ito ay isang chronic condition na nakakaapekto sa large intestine. Ang mga sintomas nito ay pananakit ng tiyan, pagkabig, pagbabago sa pagdumi, pwedeng pagtatae o pagkadumi, at sobrang gas. Ang I B S ay madalas na triggered ng stress, ilang pagkain o pagbabago sa lifestyle. Kung napapansin nyo na ang mga sintomas na ito ay palagiang nangyayari at nakakaapekto sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay, mahalagang kumonsulta sa doktor. Maaari nilang irekomenda ang mga pagbabago sa dieta tulad ng pag-iwas sa mga high FODMAP foods tulad ng sibuyas, bawang, ilang prutas at beans o pagbibigay ng gamot para maibsan ang sintomas. Isipin ninyo si Mang Tonyo, setenta anyos, na dati ay malakas kumain ng kung ano-anong pagkain. Ngayon, pagkatapos kumain ng tinolang may papaya at sili, madalas siyang nakakaranas ng matinding pagkabig at utot. Sa kanyang pagpunta sa doktor, nalaman niya na ang kanyang digestive system ay hindi na kasing lakas noon at mas sensitibo na siya sa ilang uri ng pagkain. Bukod sa lactose intolerance, natuklasan din niya ng masyadong maraming fiber na biglaan tulad ng pagkain ng sobrang gulay o prutas ay maaaring maging sanhi ng labis na gas kung hindi sanay ang bituka.
Mahalagang dahan-dahan lang ang pagdaragdag ng fiber sa diet at siguraduhin uminom ng sapat na tubig para matulungan ang pagtunaw nito. Ang ikatlong uri ng utot na hindi natin dapat ipagsawalang bahala ay ang utot na may kasamang dugo sa dumi o madilim na kulay ng dumi. Ito na marahil ang pinakaseryoso sa lahat. Kung makita kayo ng dugo sa inyong dumi o kung ang inyong dumi ay nagiging maitim na parang alkitran o kape at ito ay sinasamahan ng utot, huwag na huwag itong balewalain. Ang dugo sa dumi ay hindi kailanman normal. Ang kulay ng dugo ay mahalaga. Kung maliwanag na pula ang dugo, maaring galing ito sa mas mababang bahagi ng digestive tract tulad ng almoranas o anal fissure. Pero kung madilim, kulay kape o parang alkitran ang dumi, nangangahulugan itong may pagdurugo sa mas mataas na bahagi ng digestive system tulad ng esophagus, tiyan o maliit na bituka. Ano ang maaaring ibig sabihin to? Ito ay maaaring senyales ng mga seryosong kondisyon tulad ng diverticulosis, colon polyps, ulcer sa tiyan o sa pinakamasama, colon cancer. Sa ating edad, mas mataas ang risk sa mga ganitong sakit. Kung nakakaranas kayo ng ganitong sintomas kasama ng pagbaba ng timbang, pagkapagod o pananakit ng tiyan, kailangan agad kayong magpatingin sa doktor. Huwag matakot dahil ang maagang pagtuklas ay susi sa matagumpay na paggamot. Ang doktor ay maaaring magsagawa ng mga pagsusuri tulad ng colonoscopy para matukoy ang pinagmulan ng pagdurugo. Ang pag-utot na may kasamang ganitong mga sintomas ay parang sirena ng ambulansya na nagbababala. Kailangan ng mabilis na aksyon. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-apat na uri ng utot na dapat bigyang pansin. Ang utot na may kasamang hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang. Kung napapansin ninyo na bumababa ang inyong timbang kahit hindi naman kayo nagda-diet o nag-e-exercise ng matindi, at ito ay sinasamahan ng madalas na pag-utot at iba pang digestive issues, dapat na itong maging red flag. Ang pagbaba ng timbang na walang paliwanag ay madalas na senyales na hindi nakukuha ng inyong katawan ang sapat na nutrients mula sa kinakain o mayroong nagaganap na mas matinding proseso sa loob ng inyong katawan. Maaari itong senyales ng malabsorption syndrome, kung saan hindi maayos na nasisipsip ng inyong maliit na bituka ang mga nutrients. Ang mga kondisyon tulad ng celiac disease, Crohn's disease o pancreatic insufficiency ay maaaring maging sanhi nito. Sa celiac disease, ang pagkonsumo ng gluten ay nagdudulot ng pinsala sa maliit na bituka na nagresulta sa malabsorption at madalas na pag-utot. Sa Crohn's disease, ang pamamaga sa digestive tract ay nakakaapekto sa pagtunaw at pagsipsip ng nutrients. Ang pancreatic insufficiency naman ay nangangahulugang hindi nakakapag-produce ang pancreas ng sapat na digestive enzymes para tunawin ang pagkain.
Sa mas seryosong kaso, ang utot na may kasamang pagbaba ng timbang ay maaaring indikasyon ng kanser sa digestive system tulad ng pancreatic cancer, colon cancer o stomach cancer. Ang mga selula ng kanser ay kumukonsumo ng maraming enerhiya at nutrients mula sa katawan na nagreresulta sa pagbaba ng timbang. Ang mga tumor din ay maaaring makahadlang sa normal na pagdaan ng pagkain sa bituka na nagiging sanhi ng pananakit, pagkabig at labis na gas. Huwag nating ipagpaliban ang pagpapatingin sa doktor kung nakakaranas kayo ng ganito mga sintomas. Magsasagawa sila ng masusing pagsusuri tulad ng blood tests, stool tests, imaging scans o endoscopy para matukoy ang pinagmulan ng problema. Ang maagang pagtuklas ay nagbibigay ng mas malaking posibilidad para sa epektibong paggamot. Ngayon na pag-usapan na natin ang amoy, dami, dugo at pagbaba ng timbang na konektado sa utot. Susunod naman nating tatalakayin ang ikalima at huling uri ng utot na dapat nating bigyang pansin. Ang utot na may kasamang madalas na pagtatae o hirap sa pagdumi. Ngayon, narito na tayo sa ikalima at huling uri ng utot na dapat nating bantayan. Ang utot na may kasamang madalas na pagtatae o hirap sa pagdumi. Ang pagbabago sa regular na galaw ng ating bituka, kung madalas tayong nagtatae o hirap na hirap magdumi, at ito ay laging sinasamahan ng utot, ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Sa ating edad na sixty pataas, ang ating digestive system ay nagiging mas sensitibo at ang anumang pagbabago sa pattern ng pagdumi ay mahalagang senyales na may problema. Kung palagi kayong nagtatae at ito ay may kasamang labis na utot, maaaring ito ay sanhi ng food poisoning, bacterial infection, viral infection o kaya ay chronic conditions tulad ng irritable bowel syndrome na may pagtatae, I B S D o inflammatory bowel disease I B D tulad ng Crohn's disease o ulcerative colitis. Ang mga kondisyong ito ay nagdudulot ng pamamaga sa digestive tract na nagreresulta sa malabsorption, pananakit ng tiyan at pagtatae na may kasamang utot. Minsan din, ang ilang gamot na iniinom natin, lalo na ang para sa high blood pressure o diabetes, ay maaaring magdulot ng side effect na pagtatae. Namusto sa kabilang banda, kung hirap na hirap naman kayong magdumi at laging may kasamang pag-utot, ito ay senyales ng constipation. Ang constipation ay napakakaraniwan sa mga nakatatanda dahil sa pagbabago ng lifestyle, pagbaba ng physical activity, kakulangan sa fiber at tubig sa diet at side effects ng ilang gamot.
Ngunit ang chronic constipation na may kasamang labis na utot ay maaring maging senyales din ng mas seryosong problema tulad ng thyroid problems, hypothyroidism, neurological disorders na nakakaapekto sa nerve function ng bituka o sa mas malalang sitwasyon, isang obstruction sa bituka na kailangan ng agarang atensyon. Isipin ninyo si Lola Paz, seventy-one anyos. Dati ay regular siyang nadudumi, pero nitong mga nakaraang buwan, halos tatlong beses lang siya sa isang linggo kung dumumi at laging may kasamang pagkabig at maraming utot. Akala niya ay dahil lang ito sa kanyang edad. Pero nang magpatingin siya, nalaman niya na ang kanyang thyroid gland ay hindi na gumagana ng maayos, na nagpapabagal sa kanyang metabolismo at sa paggalaw ng kanyang bituka. Ang simpleng thyroid medication at pagbabago sa kanyang diet tulad ng pagdaragdag ng mas maraming gulay at prutas at sapat na tubig ay malaki ang itinulong sa kanyang kondisyon. Kaya kung napapansin ninyo ang paulit-ulit na pagbabago sa inyong bowel habits, maging ito man ay pagtatae o constipation kasama ng utot, mahalagang kumonsulta sa doktor. Maari silang magrekomenda ng mga pagbabago sa diet tulad ng pagdaragdag ng high-fiber foods tulad ng oats, prutas, gulay at buong butil, pag-inom ng sapat na tubig at regular na ehersisyo. Maari rin silang mag-suggest ng mga gamot na makakatulong sa pagpapaluwag ng dumi o makakabawas sa pagtatae. Huwag kayong mahiyang talakayin ang mga sensitibong paksa sa inyong doktor dahil ang inyong kalusugan ang nakasalalay dito. Kung babalikan natin ang mga napag-usapan, nakita natin na ang utot ay hindi lang basta utot. Ito ay isang importanteng mensahe mula sa ating katawan. Una, ang sobrang baho o amoy bulok na utot ay maaaring senyales ng bacterial imbalance o problema sa pagtunaw ng pagkain. Pangalawa, ang sobrang dami ng utot na may kasamang pananakit ng tiyan at pagkabig ay maaaring indikasyon ng food intolerance, I B S o iba pang digestive issues. Pangatlo, ang utot na may kasamang dugo sa dumi o madilim na dumi ay isang pulang bandila na nangangailangan ng agarang medical na atensyon dahil maaaring ito ay pagdurugo sa digestive tract o mas seryosong karamdaman. Pangapat, ang utot na may kasamang hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang ay nagbababala tungkol sa malabsorption o posibleng malignancy. At panglima, ang utot na may kasamang madalas na pagtatae o hirap sa pagdumi ay nagpapahiwatig ng pagbabago sa bowel function na kailangan suriin.
Tandaan, mga mahal kong kaibigan, hindi kailangang ikahiya ang pag-uusap tungkol sa utot. Ang pag-alam sa mga senyales nito ay isang paraan ng pagmamahal sa ating sarili. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang intindihin ang ating katawan at gumawa ng tamang desisyon para sa ating kalusugan. Hindi tayo dapat maging biktima ng takot o kawalan ng kaalaman. Ang mga maliliit na pagbabago sa ating lifestyle tulad ng pagiging mas maingat sa ating kinakain, pag-iinom ng sapat na tubig at regular na paggalaw ay malaki ang maitutulong sa ating digestive health. Higit sa lahat, ang pakikipag-usap sa ating doktor sa oras na makaramdam tayo ng anumang kakaiba ay napakahalaga. Hindi kailanman nagiging huli para alagaan ang ating sarili. Napakalaki ng naitutulong ng kaalaman na ito para sa ating lahat, lalo na sa ating edad na kailangan ng dobleng pag-iingat. Kaya naman, ibahagi ninyo sa comment section kung meron kayong naranasan sa mga nabanggit natin o kung meron kayong iba pang tips na makakatulong sa ating komunidad. Ang inyong karanasan ay maaring maging ilaw para sa iba. Kung naramdaman ninyong nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan at buhay na puno ng sigla para sa atin mga nakatatanda. Ang inyong suporta ay malaking tulong para patuloy tayong makapagbahagi ng kaalaman. At ito na ang bagay na siguradong ikagugulat ninyo na nabanggit ko kanina. Marami sa atin ang nag-iisip na ang pag-utot ay purong paglabas lang ng hangin. Pero ang totoo, ang bawat utot ay isang maliit na window sa loob ng inyong digestive system. Ang amoy, dalas, at kung anong kasama nito ay maaaring magkwento ng malalim na kwento tungkol sa inyong kalusugan na hindi ninyo akalain. Ang pag-utot ay hindi lang dapat source ng hiya, kundi isang mahalagang diagnostic tool na nasa inyo na. Sa susunod na umutot kayo, huwag ninyong balewalain. Intindihin ninyo. Pakinggan ninyo ang sinasabi ng inyong katawan. Ito ang inyong unang depensa laban sa mga posibleng sakit. Ang pagiging maingat at mapagmasid sa mga simpleng bagay na ito ay ang sekreto sa pagkakaroon ng mahaba at malusog na buhay. Tandaan, mga mahal kong kaibigan, ang pag-unawa sa ating katawan ay susi sa mahabang buhay na puno ng sigla at saya. Mabuhay ng buo sa bawat edad.